Hello mga kaibigan, ako ay sinipag ngayon. Ako ay magluto ng nilagang manok. Ayan. Kasi madali lang lutuin yan eh. Tapos ito ang pagkakaiba pag hindi Pinoy asawa natin. Ako na, ano na pala yung kanin ko. Ito, nagpakulo ako ng kanin para sa akin. Ay, yan ang aking kanin. Tuyo na. Maya-maya maluto na yan. Yan ang pagkakaiba natin. Tapos sa aking asawa ay patatas. Ayan ang sa kanya. <laughs> Partner niya sa ano. Yan ang kanin niya, patatas sa akin. Sa akin, bigas. At saka ito ang aking nilagang manok. Yan. Lalo na ngayon, taglamig, kaya magsabaw tayo. Ayan. Simpleng luto lang. Hapunan. Yan ang aking sabaw. Hinalo-halo ko lang yan. O, ayan ang aking paboritong pakpak. Halo-halo ko lang yan, pakuluan, lagyan ng sibuyas, lagyan ng kamatis. So, ayan na, ulam na yan. Sabaw, masarap. Tapos lagyan ko yan ng halo-halo mamaya na. Yan. Sari-sari na naka-chop-chop na mga gulay. Tapos ito. Yan. Yung parang Baguio beans. Ba, Baguio beans naman yata talaga yan eh. Tapos, haluan ko rin yan ng style ang aming sabaw eh. Kasi, uh, nilagang manok na yan. Lagyan ko pa yan ng parang maliit na meatballs. Halo ko yan sa sabaw. Yan. Masarap yan. Pangdagdag lasa. O, nilagang manok. Tapos may maliliit na meatballs. <laughs> Yan. Masarap. Yan. Malapit na yan maluto. Kumukulo na siya. Oh. Malasa na. Yan. Tapos siyempre itong aking paborito, oh. Ang likod ng manok. Ayan. Ang tinik sa likod. O, diba? Masarap yan eh. At saka pakpak. <laughs> Yan. Tapos yung breast na asawa ko. Ayan mga kaibigan, ang aking ulam ngayon ay nilagang manok.